Hello Sir Daniel Padilla. Hello Ma'am Catherine Padilla. Magandang gabi sa inyo o araw sa inyo dyan. Sa inyong dalawa. Hindi ako sa nangingialam po sa inyong dalawa mga idol. Kasi idol ko kayong dalawa eh. Bilang mag, bilang parang magulang sa inyo, mga ka-idol, may kunting advice lang po ako sa inyong dalawa. Kasi sayang eh, idol ko pa naman kayong dalawa. <clears throat> Ginawa ko to para sa inyong dalawa at saka sa, nga, sa mga taghanga sa inyo. Lalong-lalo na ako. Number one akong taghanga sa inyo. Sana po magkabalikan na kayong dalawa. Kasi sayang naman po ang nasimula ninyo eh. At saka matagal na po kayo nagsasama. Tapos mawala lang sa wala. Sayang. Kasi ako, may pamilya din ako, pero para sa akin ayaw kong mawala yung asawa ko. Kasi mahal ko kasi yung asawa ko eh. Pero sana naman po na magkabalikan na kayong dalawa. Para yung mga taghanga sa inyo, hindi na sila masasaktan. Kawawa naman, lalong-lalo na ako, nasaktan din ako. Kasi nagkahiwalay kayong dalawa. Sana po, sir, magkabalikan na kayo, ma'am. Sayang po ang nasimulan ninyo. At saka mawala lang sa wala lang po yung na umpisahan ninyong dalawa. Sayang po. Sana po magkabalikan na po kayo, Sir Daniel, Sir Ma'am Catherine. Kabalikan na talaga kayo para kami, masaya na din kami na taghanga sa inyo na nagkabalikan kayo. At saka hindi ko lang po to ginawa na magparami ako ng views at saka mag-comment. Ginawa ko to para sa inyo na para magkabalikan kayo. At saka kami, masaya na din kami na taghanga sa inyo kasi idol, idol namin kayo eh. Para wala nang kuwan, para hindi masasayang ang pinagsamahan yung dalawa. Bagay pa naman kayo, ma'am, sir. Then, tapos mawawala lang, magkahiwalay lang kayo sa wala.
Sana po magkabalikan na kayo. At saka sana po huwag kayong magalit sa akin na nagkahiwalay kayo. Sayang naman kami mga taghanga sa inyo. Saka sana po huwag kayong magalit sa akin kasi ginawa ko lang po to para sa inyong dalawa. Saka maraming maraming salamat po mga idol, Ma'am Catherine at saka Sir Daniel Padilla. Salamat po. Hanggang dito na lang po. Salamat, salamat.